Ako si Marco Hidalgo. May pusong mamon ka ba o pusong bato? Sa lahat ng aking pinagtrabahuhan, ni isa walang awa, malasakit o pasensya para sa kanilang tauhan. Ngunit,
Good day, good day po, Miss Angeles. Bakit po kayo napatawag?
Mister Hidalgo, nasaan na yung mga supplies? Halos wala nang laman yung warehouse namin. Kapag hindi mo pa yan napadala this Friday, itatanggal na talaga kita sa trabaho.
Hello po, Miss Valerie.
O Mister Hidalgo, bakit kayo nandito?
Napatawag po ako ni Miss Eureka sa office niya.
Bakit? Nagagalit ba siya sa'yo?
Opo, hindi ko pa po kasi nagde-deliver ng mga supplies.
Huwag ka na mag-alala. Ako nakakausap sa kanya.
Oh, magka-Friday na, wala pa rin talaga yung stocks? William? William, where are you?
Eureka, I heard you in the hall screaming. Bakit?
Si Mister Hidalgo kasi, hindi pa niya napapadala yung stocks namin and we need it this week.
Calm down, Eureka. Baka may pinagdadaanan lang siya. Ako nakakausap sa kanya.
Okay, but you have to tell him he's on my last straw.
Not a problem. Mister Hidalgo, kailangan natin pag-usapan ng mga supply.
Miss Rivera, hindi po talaga tumutubo ng mabilis ang mga pananim. Pasensya na po.
Okay lang, Mister Hidalgo. Bibigyan kita ng isang linggo o dalawang linggo. Sapat na ba iyon?
Na po iyon. Maraming salamat, Miss De Vera. Anak, tapos mo ba yung mga liham na sinusulat mo para sa iyong ina? Opo, tapos na po pa.
Marco, sana okay ka lang dyan. Wala akong masyadong maibibigay sa inyo ni Matt dahil kinaltasan ako ng aking amo. Okay lang ako dito. Konting tiis, Marco, at magkakasama na tayo muli. Minamahal mo, Elaine. Anak ko, kamusta ang iyong pag-aaral? Lagi mong tutulungan ang iyong ama, ha? Konting tiis na lang at makakasama mo na ako. Ang iyong ina, Elaine.
Papa, nagpadala na ng liham si Mama.
Talaga? Halika, basahin natin ngayon.
Tignan mo to, Dad, oh. Papa, Papa! Papa! Ma'am Yurika, huwag mo muna pong pagalitan si tatay kahit ngayon lang po.
Bakit ano ba nangyari sa tatay mo?
Hinimatay po siya habang nagtatanim.
Sige, tumayo ka na dyan. Ako na magbabayad ng bill ng tatay mo. Basta sabihin mo sa kanya, tawagan niya ako kapag nakalabas na kayo ng ospital.
Sige po, Ma'am Yurika, maraming salamat po.
Sige, alis na ako.
Miss Yurika, salamat po sa mga tulong mo dun sa ospital.
Oo, salamat dahil nagkaroon ka pa ng konsiderasyon sa akin. Salamat sa pagtatrabaho mo ng mabuti. At sorry sa mga nagawa ko at nasabi ko sa'yo noong nakaraan. Pwede ba tayong magkita para humingi ako ng tawad sa'yo ng maayos?
Talaga po? Hindi. Napatawad na kita, Miss Yurika. Ang iyong paghihingi ng tawad ay nagpapainit sa aking puso dahil napagtanto mo ang mga mali mo.
Mister Hidalgo.
Miss Yurika, andito na po. Pasensya na po, hindi pa ako nagbibihis.
Okay lang. Pwede na ba tayo mag-usap? Mister Hidalgo, pasensya na talaga sa mga nasabi ko sa'yo.
Okay lang po. Hindi mo pa ba ako natanggalin sa trabaho?
Actually, I plan on promoting you to one of our business partners.
Talaga po?
Oo, consider it done.
Salamat. Hey guys! Hi guys, walang pasok ngayon. Saturday ngayon. Walang pasok. Santi Kate Panteras for the win, guys!
Sino? Nakabig! Go!
Mateo, kasalanan mo yun!
Ano, paano? Go!
Talaga po?
Huwag ka titingin sa
Di ba yung Sir Kenneth, di ba may uh, village yung mga tao ko diyan? Labas ka na, oh. Labas ka na, labas ka na.
Go na, go na.
Tawa kayo ng tawa!
Go!
Makat na lang! Makat na lang kayo! Ano ba? Ano ba?
Sige, tawanan nyo lang.
Justin!
Tasa!
Baka gabi tayo dito.
Huy!
Okay na yun.
Pa, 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 pa.
Kumari naman nagtatawa lang kayo dyan, oh.
At home.